Madilim sa Chris dito sa Maculot.
Ano yung biyak mo? Biyakin natin.
Kuhanin mo ko.
Picture mo sila. Isa-isa, tapat natin yung flashlight.
Sandali, ilulugay ko ba?
Hindi, naka-video to eh.
Ay, ganun mo yung flashlight. Hindi nga, kaya nga, ganun yung flashlight.
Ilulugay ko ba ko? Sandali.
Oo, okay na. Tatapat natin na ganun.
Umamin ka na kasi, lakay. Umamin ka na. Ikaw ba ang pasimuno ng ano? Umamin ka na.
Nanginginig na ako.
Anong, anong, anong lahi mo?
Alak. Ah, alak.
Umamin ka na. Ayos ba?
Eto, may kasama kami. May nakakain na pagkain namin. O, akin na yung flashlight. Ano to? May malaking tao. Blair. Eh, buti na ilawan to. <laughs>
Umamin ka na kasi. Ah, papahirapan ka namin. Papahirapan ka namin. Bigyan ng alak yan. <laughs>